Alam ko talaga ang mga panahon ng paglalagas ng aking buhok, kung kaya pag ganitong mga panahon talaga ay inagapan ko na para hindi na talaga siya magtuloy-tuloy ang paglagas ng aking buhok. Kung kaya talaga ako ay nagpupunta sa isang restaurant na talagang uh, meron doong mga escargot, mga tahong, mga talaba, kung kaya talagang uh, hindi na nagtutuloy ang mga paglalagas ng aking buhok. So siyempre, ang ginagawa ko pa talaga kapag ganito nga magsisimula na maglagas ang aking buhok, ako ay talagang nagbababad ng yung olive oil na, na pangluto or panglagay sa dressing katulad nito. Before thirty minutes or one hour na bago ako maligo, ay talagang nakababad ang aking buhok. So lalo na sa anit, so ito ay talagang, uh, talagang babad na babad at maraming marami ang nilalagay ko sa aking anit. Kung kaya napipigilan ko ang paglagas ng aking buhok at bukod sa aloe vera at olive oil na nilalagay ko sa aking buhok, so siyempre meron akong supplement na talagang merong zinc, calcium, et cetera. So talagang uh, napupuna nito ang uh, kakulangan ng ating mga pagkain, kung kaya ako'y laging may supplements. At sana ay uh, katulad ko rin kayo na kapag hindi ko alam ang aking uh, dapat gawin sa aking katawan, sa aking kutis, ay talagang minsan talaga ako ay nagse-search sa Google. So guys, uh, kung kayo ay nalalagasan ng buhok na konti-konti, ay huwag niyo nang uh, intayin pa na talagang dumadami yung paglalagas ng inyong buhok. So ito ay talagang uh, malaking maitutulong sa inyo ang pagkain ng mga escargot, uh, tahong at uh, talaba at et cetera. Mas mainam din talaga na bumili kayo ng supplements na merong zinc. At napakadali talaga ang mag-search sa Google kung ano man yung inyong nararamdaman. Talaga, promise, talagang maraming marami kayong matututuhan. So katulad dito, talagang ito ay sinesearch ko lang dahil talagang minsan dumarating sa buhay natin kung ano yung mga kakulangan sa ating katawan. So guys, thank you so much guys for watching at sana hindi rin kayo nalalagasan ng buhok. See you to my next vlog. Bye!